Cristine Reyes, pinatigil ang tsismis sa sweet post. Matapos ang mga haka-haka ng publiko, nagpost ang aktres na si Cristine Reyes sa Facebook ng isang sweet na larawan nila ng kanyang boyfriend na si Marco Gumabao. Kasama sa post ang caption na, "Mahal ko yan, 30 na yan siya," na agad namang napansin ng kanilang mga tagahanga. Tila ito ang paraan ni Cristine upang tugunan ang mga tsismis na kumakalat tungkol sa kanilang relasyon. Ito na kaya ang kumpirmasyon na maayos pa rin ang kanilang samahan? Ang post na ito ay dumating matapos magsimulang magduda ang mga netizens tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Lalo na't hindi nakita si Cristine sa pagdiriwang ng ika-30 kaarawan ni Marco kamakailan. Marami ang nagspekula na maaaring dumadaan ang magkasintahan sa pagsubok, ngunit mukhang pinabulaanan ng post ni Cristine ang mga tsismis na ito. Ibig bang sabihin nito ay mas matibay na ang kanilang relasyon? Matagal nang magkasama sina Cristine at Marco, at palaging nasa interes ng publiko ang kanilang relasyon. Sa kabila ng mga tsismis at spekulasyon, palaging nagagawa ng magkasintahan na panatilihing buo ang kanilang samahan. Paano kaya nila napapanatili ang kanilang relasyon sa kabila ng pressure ng pagiging nasa spotlight? Habang tumutugon ang mga tagahanga sa taos-pusong post ni Cristine, marami ang nagtatanong kung ano ang susunod para sa magkasintahan. Patuloy kaya nilang ibabahagi ang kanilang love story sa publiko o pipiliin nilang ilayo ito sa mata ng marami? Tanging panahon lamang ang makapagsasabi kung paano haharapin nina Cristine at Marco ang kanilang relasyon sa mata ng kanilang mga tagahanga.